Sir, meron po bang balita tungkol doon sa report?
Sorry pero hindi pa rin namin nahahanap yung sasakyan sinasabi mo, Christy. Pero huwag kang mag-alala. Patuloy ang pagbabantay dyan sa bahay niyo. At sinisigurado kong hindi makakalapit si Shaira at yung mga kalasag dyan.
Sana nga talaga, sir, kasi ang dami na talagang nawala sa buhay ko dahil sa babaeng yan. Please, hulihin niyo na siya.
Christy, pasensya ka na kung feeling mo binibigo ka namin. Pero ako na mismo ang nagsasabi sa'yo, hindi kami titigil sa pagkilos. May mga ginagawa kaming hakbang para matapos na tong kalbaryo niyo kay Shaira at sa kalasag. Konting oras at tiwala pa.
Okay po. Aasahan ko yan. Salamat.
Cuz, halika, tingnan mo to. Look! Hindi mo ba nakikita yan? Cuz, hindi ba si Jordan yan? Oh. Oh, tingnan mo, siya nga yan eh. Obvious na obvious na nagtatago si Jordan, Christy. Pero all this time, nandito lang naman pala sila.
Kaz, maingay. Baka marinig tayo ni Tori, okay?
Ano ka ba, Christy? Cuz, hindi ka ba magagalit? Iba naman yan.
Iniwan tayo ni Daddy. Choice niya po yun. Hindi man lang siya nagpaalam sa atin. And because of that, I'm making a decision too. Pipilitin ko na lang pong kalimutan siya.
Ako, ang naiisip ko lang kasi na rason na pwede niyang gawin to. Eh, para protektahan si Junior, hindi ba?
Okay, paprotektahan niya nga si Junior, pero ang tanong, bakit di niya kayo sinama ni Tori?
Kaya nga, ewan ko, Kas, kaya nga, wag na muna tayong maingay. Kasi baka marinig tayo ni Tori. Masasaktan yung bata.
Okay.
Baka, mo naman yun, di ba? Masasaktan si Tori eh.
Okay, pero anong plano mo? Ano, gusto mo ba puntahan natin? Kasi nakikita naman sa comment section yung lugar, sa mga ganyang viral video.
Ito na yung pinaka-safe na lugar na pwede natin puntahan. I'm sure hindi na maiisip ni Leon na babalik pa ako dito. Kaya nga, iniisip ko pa rin si Jordan eh. Yung kotse na yun, sure ako na galing kila Christy yun. So, sigurado ako na si Jordan talaga yung sakay dun. Ano ba yung pinapanood mo? Pakinggan mo nga ako, bulag ka lang, di ka naman bingi.
Tama ka, Shaira.
Ha?
Nandito nga si Jordan.
Si Junior. Nandito yung anak ko. Walang hiya talaga yun si Jordan. Pinalabas niya pa talaga na nagpunta sila sa ibang bansa. Ano ang akala niya? Hindi ko siya mahanap?
Babasahin ko sa mga comments. Baka may nakakaalam kung saan tong lugar na to.
Ano pa inaantay natin? Halika na, bilisan mo! Kasi bago matapos ang araw na to, kailangan kasama ko ni anak ko.